Salamat kayo, sir.
Tingnan mo naman yung bahay niya, oh, di ba? Sino ba nang hindi maawa diyan? Dahil kay Maria Eltinit. Ayan, magandang hapon mga manong friends. So, bumili muna kami ng grocery, no? Dito sa ano ba? Ayan, Obit. Obit, ayan, oh. Kapangalan ko na naman, aswerte ko naman. Doon bumili ako ng bigas, kapangalan ko rin. Kaso doon, Don Roberto. Mga manong friends, bumili na rin tayo ng grocery para doon sa kay nanay. Binigyan kami ng discount. Yan. Yun yung market. Tapos dito lang yung ano nila, tindahan. Mga manong friends, inabot na kami ng ulan. Kakalakad, medyo malayo kasi. Bukid ito, bukid. Yan na pala yung bahay, mga manong friends. Ayan oh. Grabe, maulan lang. Oh, baka madulas ako dahan-dahan. <laughs> Maawa ka talaga sa sitwasyon. Tingnan mo naman, no? Yung mga gamit nila nasa labas nakakalat. Kasi nga, wala namang mapaglagyan na iba. Inabot kami ng ulan, mga manong friends. Hindi kami makapasok sa bahay ni nanay. Ayan oh, grabe ulan oh. Wala tao, wala tao. Ah, doon siya, malayo. Kawawa talaga yung bahay niya, mga manong friends. Oh. Ito, hindi ako makatayo ng maayos kasi nga mababa. Ayan oh, nakita niyo naman. At nakalak nga dito. Ayan, nakalak. Pero malalaki din naman yung awang. Tapos yung apo niya nandito, ah, may bata dumaan.
Dito lumusot.
Diyan, oh, diyan lumusot. Di ba? Ang laki. Laki ng awang eh. Oh. Tingnan mo naman yung bahay niya, oh, di ba? Sino ba nang hindi maawa diyan? Ito talaga ang dapat bigyan. Ngayon oh, yung bata diyan lang dumaan pero nakalak dito. Ayun mga manong friends, napakaliit lang talaga ng bahay. Kubo-kubo ni nanay. Ayan oh.
Ayun, oh, kawawa naman talaga yung bata na sa ano. Hindi ko alam kung apo yan nung may-ari. Nakaupo. Ako.
Ay, ikaw, sir. Salamat kayo, sir, nga. Naluoy mo sa kumama sa manggot, sir. Lisod man kayo siya, sir. Nya kami pod na mga anak, wa man sad kay katabang, utro man sad ming lisod. Salamat kayo, sir. Ginoo na lang magbaho sa inyo kayo. May untaog. Tagaan mo og daghan grasya sa Ginoo aron makatabang pa sad mo lain.
Sige po, thank you din po. Pasensya na sa abala.
Sir, salamat kayo, sir, ha. Luoy taon ning ako inahan ay saan man nga. Wa man lagi may katabang.
Sige, naigamay grocery ug kanang bugas sa inyong na.
Oh, sige. Oh, ako lang <laughs> unsa man ka ni pagbutang diri nga wa man ni kandado ila dinhi ah.
Oo. Pag abot lagi na mo, wa may kuan.
Kaya lang paglakaw ha, nini lang kawa talang si Lula ha. Trang resita unya karon pa.
Ayan mga manong friends, yung nag-receive, yung anak na lang ni nanay, anong sa pangalan to?
Ay dili pa.
Dilpa. Hindi ko to alam pero dahil kay Maria Eltinit, siya yung nagturo. So dito namin dinala. Ayan. Thank you. Maraming salamat po mga manong friends.
Sige sir, salamat kay sir.
Okay, thank you po. Meron pa kami isang plastic mga manong friends. May pagbibigyan pa kami. So pupunta pa kami doon sa unahan pa. Talaga yun. Oh. Malayo pa daw, malayo pa. Ito yung daanan namin. Oh. Ito mo, puro na to ka ano. Ayan oh. Ayan oh. Oh, puro gubat yan. Pero malayo pa kami, tingnan nyo yan oh. Daang tao lang talaga, hindi pwedeng ano.